Ako si Wilbert Ang, 33 years old, taga Novaliches, and member ako ng AMP for Life. Na-aksidente ko last 2006 na pasakay ako ng jeep, then nabangga yung likuran ng sinasakyan ko ng jeep ng kotse. Kaya naputol yung leg ko.
Ako si Mon Anyevas, isa sa membro ng Amp for Life. Ang grupo namin ay grupo ng mga naputulan ng bahagi ng katawan na nag-i-encourage sa ibang bagong miyembro na kakaputulan ng paa para makapagbigay ng lakas ng loob, makabigay ng inspirasyon sa kanila. Ako yung naputulan simula 10 years old. Nagkaroon ako ng cancer sa buto. And then kailangan putulin dahil ayun yung pinaka-solusyon para ma-stop yung cancer.
Excited kami na makapunta kasi Pulag yun eh, diba? Second highest mountain in Luzon.
Morning. Morning.
Kaya pa naman yung lamig. Pero pagdating doon, hindi ko alam kung kakayanin ang lamig. Kasi yung <laughs> lamig sa taas, pag tumira yung hangin, akala mo tinutusok ka. Kahit na sobrang kapal ng suot mo.
Lapit pa. Lapit na. Close, close, close. Magmamarinade ng manok sa baboy. Para sa dinner namin mamayang gabi.
Nag-transfer tayo ng Baguio to Master Jeep. Master Jeep. Umalis tayo doon ng 2:30. Papunta dito sa Bukod, dito sa pagbe-breakfast natin, dumating tayo ng 4:30.
Nung nakarating na kami dun sa drop-off, nag-ayos na kami ng mga gamit at nag-ready na rin kami para sa climb kasi nakita namin na medyo mataas siya.
Habang paakyat kami ng ranger station, naging challenge siya kasi first time niyang umakyat na suot niya yung prosthesis niya.
Ramdam ko na nahihirapan na ako kasi masyado siyang stiff pataas siya. So, sinabihan na din ako ng staff dun sa ranger station na mahihirapan ako.
Sinuggest ko sa kanya na baka pwede niyang tanggalin yung prosthesis niya para mas madalian siya.
Bert, tanong, kumusta yung akyat mo sa dito pa lang?
Kung kaya nila, kaya mo rin. Ang dali nyo lang, importante gamit lang.
Hindi na siya magdadala ng bag, tapos wala na rin prosthesis. Tapos nasa akin na lahat ng weight.
We're just praying that maging safe and sound yung paglalakbay namin.
Alam ko kasi na nahihirapan siya kapag pataas. Yung terrain kasi niya is lupa na siya talaga. At may pataas, may pababa, tas meron pang parang small stones na medyo madulas.
Oo, ano naman, okay naman kasi alam niya yung galaw ko eh. Kumbaga pag nag-climb, for example, nasa likod lang niya ako. Alam niya yung gagawin niya kung nahihirapan ako. Halimbawa, hindi ko kayang i-step yung ganito, ipupush niya ako sa likod para maabante ko yung lakad. Habang binabaybay yung Akiki Trail, napansin ko na sumasakit na yung kamay ko, pati yung braso ko sumasakit na din dahil dun sa crutches. Dahil nga pataas kasi yung trail, kaya parang nahirapan ako. Tapos dumating na sa point yung sumasakit na yung left leg ko, and then yun na, hanggang sa pinulikat na.
Nung dumating ako doon sa parang camp, doon sa Edit River, nakita ko nagkakagulo yung mga tao. At nakita ko rin na basang-basa talaga siya ng ulan. Thankful naman ako dun sa mga tao na nandoon sa camp na yon nung time na dumating siya kasi ang dami nilang binigay na may emergency blanket, may kape, tapos may mga nagsasabi pa kung ano yung mga kailangan gawin. Sobrang nakaka-touch yung ganun. Hindi ko na kasi pinansin yung iniisip ko na gusto niya. Mas gusto ko yung safe siya. At yung safety niya talaga yung pinaka-main concern ko.
Medyo siyempre nalungkot ako na ang target ko kasi makita yung sinasabi nila na Sea of Clouds. Ganon din yung wife ko.
Nanghihinayang kasi it has to end here. Habang nasa trail kasi kami, pag may mga nag-a-advance na mga ibang hikers, kinakamayan nila si Wilbert. Tapos, pinapat nila. Nakakataba ng puso.
Para sa akin, ang motto ko ay the only disability in life is bad attitude.